Andy.
Rosita.
Please.
Rosita!
Bakit? What's wrong? Is there something wrong with me? May kulang ba? Ayaw mo? Pangit ba? Ano?
No, Rosita. Hindi. I'm sorry.
What? Don't feel sorry.
Rosita, please!
Si Elsa ba? Wala siya dito. Walang makakaalam. May pinagsabihan ba ako noon? Nung una, ngayon?
Hindi ka dapat magkaganito. Maganda ka. Mayaman ka. Bakit ako pa?
Dahil mahal kita. Gusto kita. Kailangan kita. Ann, mababaliw ako. Mababaliw ako. Please.
Rosita!
Limang taong ka nang nakabaon sa kaloob-looban ko. Anong gusto mong gawin ko para makita mo yan? Para matanggap mo yan?
Rosita, nakakahiya.
Dahil sa'yo, nakalimot akong marangal ako. Dahil sa'yo, niyurakan ko ang lahat ng hiya sa mundo. Maging akin ka lamang. Andy, please, love me, hold me, please.
I have to go. Papasundo na lang kita.
Ang dami-dami naman ng binili mo, Rachel.
Halika nga, ang dungis-dungis mo naman.
Eh, hindi ko naman ho binili ang lahat ng ito, inay. Ang iba nga nito, hindi ko na lang magamit eh. At saka hindi ho ba next week birthday ni Gigi? Eh di magpapaparty kayo?
Oo.
Wala akong balak magpa-party, ate.
Ho, ikaw naman. Eh di imbitahin mo yung mga co-teachers mo, magpa-party kayo dito.
Bakit? Pupunta ba kayo ni Mayor?
Ay, oo nga pala. Ito nga pala yung mga pasalubong kong mga laruan para sa'yo, Junior. Oh, tingnan mo itong mga laruan na to. Ang gaganda, no? O pag-iingatan mo yung mga yan, ha? Mamahalin yung mga yan. O anong sasabihin mo?
Thank you po.
<laughs> You're welcome. Mm. Ang itay?
Nasa repair shop, nagsa-sideline.
Ate, wag mo na nga bibigyan ng mamahaling laruan itong si Junior. Nagagalit ang asawa ko eh. At saka nasasanay eh. Eh baka hindi naman namin kaya. Tsaka natututo ng maling values. Naiisip tuloy na lahat ng bagay na bibili ng pera.
Sandali nga, Gigi. Kanina ko pa napapansin eh. Galit ka na naman ba sa akin? Bakit na naman?
Sa eskwelahan, sa faculty party, pinagchichismisan ka. Ikaw at si Mayor Guatlo. Hindi naman kita kayang pagtanggol dahil tama naman sila. Hindi ko na nga alam kung saan ko ilalagay itong pagmumukha ko eh. Nauubusan na ako ng mga kaibigan sa eskwelahan. Dahil sa'yo. Dahil sa kahihiyan.
Yung kahihiyan na sinasabi mo, yun ang sumusuporta sa inyo!
Kaya nga kahit kalabaw ako sa pagtatrabaho. Para hindi na kami umasa sa'yo. Para kahit laruan ng anak ko hindi manggaling sa...
Galing saan? Ha? Galing saan?
Hindi mo alam, ate.
Sabihin mo!
Hindi mo alam kung saan galing?
Ah, tumigil na kayo! Ano ba kayo? Rachel, tuwing dadalaw ka dito, lagi na lang kayo nagbabangayan. Gusto niyo mag-away? Doon! Doon sa kalye! Sige, doon kayo mag-away! Sige! Huh. Di niyo gamitin mga pinag-aralan niyo.
Lisa! Lisa, andyan mo!
Inay! Inay! Inay!
Ah, Lisa!
Lisa. Lisa, tama na. Makakasama sa'yo umiyak. Mabuti na lang di ka nakunan. The baby's safe, Lisa.
Ayoko na, Eric. Hindi ko na kaya. Ayoko na.
Kakausapin ko, Mama. Para hindi ka na pagtrabahuin sa bahay. Kailangan mo ng pahinga. Sabi kasi ng doktor, makakasama na sa'yo ang mga gawain mabibigat.
Hindi na ako babalik sa inyo. Uuwi na ako sa amin.
Hindi ka pwede nag-iisa sa inyo. Lalo na sa katayuan mo ngayon.
Inay! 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 Inay!
Lisa.
Inay! Inay!
Mister Monteverde, ito ang kwentada ng funeral services ni Missus Crescencia Garcia.
Uh-huh. Uh-huh. Sagot ko lahat ito.
Ah.
Dadaan na lang ako sa opisina niyo mamaya.
Ah.
Sige.